Para magtuloy-tuloy na. Mamatay na yan. Dito. Oh. So dito, walang kamatayang palabok nga naman ang handa. <laughs> At ang paboritong manok, Pampanga's lechon manok.
Di ano.
Upo ka na, mother.
Okay naman.
May pa-pizza.
Tira! Pasok! Eh! Eh!
Ayan, mga ka-farmer, sa magandang buhay. Ang galing na pala ni Rowan, oh. May salo-salo kami ngayon. Farewell party ni na Frank at ni Ate TV. Ayan. Pero bago ang lahat, darating po pala ngayon ang tawag dito, yung paano kaya ibababa yung mga binili naming driftwood at bato. Tatlong bato lang naman po yung sarap nito. Yung binili namin. Tapos, nagrereklamo si Bebe kasi sabi niya maliit daw po ito na shade. Pero sabi ko parang okay na rin naman. <laughs> Kung medyo maliit. At sabi niya mainit daw dito. Sabi ko mayroon namang halaman. At the same time yung bahay, 'di ba? Pero yung dito, kasi minsan yung araw po diyan, yun doon tayo magkakaproblema kasi yung araw dito. So tapos malalapad pa naman yung mga driftwood na nabili. Tapos ito pa. Ito daw, sabi niya, papaayos niya ng kaunti. Pero sabi ko, bebe, yung mga driftwood, ibabaon natin yun. Oo. So, hindi mo na bagay bukas pala, day off pala ngayon. So, bukas. Kasi ito, lalatagan niya. Graba na lang daw, pero lalagyan muna ng mulching bago latagan ng graba para wala na pong makapasok na damo. Ayan. Tapos yung makopa na nabili ko ay saan kaya itatanim? Tapos gusto ko talagang bumili ng rambutan. So, yung rambutan, ang problema, napakainit dito, ano? Sapul na sapul siya. So, hindi siya pwede rito. Maganda sanang spot ito. Kaya lang hindi pwede. Dito siguro pwede. Papatayin natin yung, kaya lang naandun na pala yung langka. Ang hirap na po isingit. Mahirap nang isingit. Kasi gusto ko sana yung rambutan. Puno na eh. Natutukso ako, 2.5 lang. May puno ka na ng rambutan. Hindi ba napakasayang mamitas? Kahit tatlo lang o apat. Okay lang yun. <laughs> Kasi pangmatagalan naman. Kung sigurado na pong bubunga, ano? Yun lang, kailangan po natin ng Spot na paglalagyan ng rambutan. May mga project pa kami ni Kongkong dito. Ayan. Yung makopa, dito siguro pwede, oh. Diyan sa may, dito sa may gilid ng ano, sacrifice po yung ating malunggay. Malunggay lang naman yan. Ano ang problema? Or dito, pwede din naman. Yung makopa ko na purple daw yon. Purple. Ang injury ko ay tennis elbow, mga ka-farmer. Ayan, pag pinindot kong ganyan, ang sakit dito. Dito, dito, masakit. Yan. Tapos dito. So, inano ko, tennis elbow. Ang problema sa tennis elbow ay, ayan, pag tiwinis, sakit. So, may mga buhat na alanganin, hindi talaga pwede. Takes years daw eh. Minsan, buwan o a year bago po gumaling, ano. Ito pa namang isa, meron din to. Nadali to sa paglilitsyon, manual, kakaganon ng ganon. Pero ngayon, medyo okay naman, kaya lang, kailangan alalayan. So ito, nadali. Minsan masakit talaga, mga farmer. So ayun. Mataniman natin to ng talbos ng kamote. Ayan, kamote uli. Kailangan tubig talaga ang kailangan nito. Tubig tayo. Dilig, mga ilang buwan pa. Bagay, Marso na, no? Mga first week of May, may ulan-ulan na yan. So, mukhang maikli ang summer season natin. Kaya kailangan natin. Gusto kong i-message si ano, ayan, nag-brown na po pala. Ayan, yung iba ayun, oh, namatay na po yun doon. Silipin nga natin pala. Ayan, iikot tayo. Iikot tayo doon sa likod bago tayo magpakain ng kalapate. Itingnan ko muna tong ating namdukmay. Kung tuloy-tuloy na ang namdukmay natin. Dito na tayo bababa. Naglinis pala si Kongkong dito. Ayan. Ay, okay, paitukod mo pa. So, si Rizal, tinanong ko dito nung nakaraan. Sabi ko, "Sal, nag-spray ka ba ng kangkong? Kasi ang ganda ng kangkong." Sabi niya, na-sprayhan niya daw. Pero hindi naman po namatay, ano. Pero yun doon, nag-ano na, nag-dry na. Ay, nagkulay, ano na po siya. So, medyo, oh, lambot pa, oh. Pati nga dito, hindi niya na-sprayhan na eh. Ah, mukhang na-sprayhan din. Matagal mamatay.
Pero hindi lahat. Kasi ilan lang ang namamatay. Ito, tingnan nyo, oh. Imposible naman na, 'di ba? So ito dito, papatay na. So, hindi niya po na-sprayan lahat. Ito, kailangan ng follow up para magtuloy-tuloy na. Mamatay na yan. Dito. Oh. So dito, may matigas na. Di ko lang alam kung yung sasakyan nila makakapasok dito. Mahaba-haba na po ito. Kung 1 meter, parang inakyat mo din, tinupi mo, ano, 1 meter, tupi mo na ganun, parang ganun. Yun lang ang makukuha. Gusto ko pa naman sana yung pinaka <laughs> mga magtatambak talaga. Mahal ang tambak, wag, wag, wag. So, second application tayo. Ano naman na eh, ayan oh. Mukhang nadali naman. Pero may mga hindi na tamaan. Ayan. Kita niyo naman yung mga hindi na tamaan. Papa-spray. Dalawa na siguro sila. Pa-spray natin. At ang good news, eto mga ka-farmer. Meron tayong order na to. Kung last time, 10 boxes lang po na chili garlic crab going to Los Angeles. Ngayon po ay 20 boxes na ang in-order po ni Sir Jong. So, medyo busy kami. Doon muna kami, syempre. <laughs> Pagkakakitaan kahit papano. Yun po ang aming uunahin. Ngayon, yun po ay ipapaalam ko, pero kasi baka mamaya pag pumunta kayo sa Asian market, Asian store, nakikita nyo na pala yung produkto namin, kaya lang iba po ang label. Hindi nyo kumbaga alam, parang ganun ano, na yun na pala yon. So ipapakita ko na lang po sa vlog pagka may bote na ano, yun po yung naandoon. Kaya si Sir Jong pala is parang ano siya eh, distributor siya sa mga Asian market mga farmer. So baga parang siya yung nagsusupply sa mga Asian store doon. So itatanong ko sa kanya kung po pwedeng sabihin kung anong mga store na pwede niyong puntahan. Kasi marami po ang nagtatanong eh, marami ang nagtatanong kung ano yung mga store na pwedeng saan binebenta yung ating chili garlic with crab paste. So ayun, may mga ano pang hindi pa nakakatikim, nagki-crave pa rin doon. So pwede po nating ano siguro, papaalam natin kung pwede nating sabihin kung ano yung mga pangalan ng tindahan, di ba? Tapos Yung product mismo. So yun po ang good news. Kanina nakatawag lang si Miss Noemi, yung kanyang nag-aayos ng mga package papunta doon. Tagal na daw po nilang ginagawa yon. Years na. So eto, papatay na. Sana tuloy-tuloy na, mga ka-farmer, dahil kinabahan ako dito nung ako'y napunta. Sabi ko, naku, kailangan na sprayhan, at may mga nag-message, naka-farmer, papatay mo na yan, at naku, problema yan. Oo nga po, kasi talagang kakapal eh. Napakataba ng lupa. Kaya ang bilis pong ano, mabilis pong kumapal din yung ating hintayin ko pa bang mag-dry to o papalo upan na namin? Parang maganda mapalo upan, no? Sarap buhay ah. Oh, tingnan nyo yan. So yung doon talagang hindi pa naabot ni Rizal, 'di ba? Kasi may tubig-tubig pa yan eh. Oh. Ito ang matagal niya rin tinira to eh, kasi talagang tinutukan niya. Ito nga, ang ganda ng pagkakaano niya, oh. Oh. Kasi pag may damo, parang mahihirapan lalong tumigas, 'di ba? So tapos yung sasakyan pa, punta dito yung truck. Tatambak. Kailangan malagyan ng marker, ano. Maganda sana kung hanggang dito makakuha ng lupa hanggang dyan. Makakuha. Makakarating dyan yung elf. Tapos sa yung mini backhoe niya, makakakuha ng tubig, ay lupa, di ba? Tapos dadalhin doon. Paulit-ulit lang. Kaya lang kailangan ng pag-aralan talaga kung saan mag-uumpisa para ma-maximize yung space na pagkukuhanan. Yun na lang po yung pinaka anong paraan. Kaya lang meron po nagsasabi bumili ako, kaya lang mag-ooperate pa, naku po. Tapos wala man kaming elf na maghahakot, kaya yun din ang iniisip ko. Maganda sana ang idea yon, tapos ibebenta mo uli pagkatapos mong gamitin. Kaya lang, si Edmond naman eh, tropa natin, kaya walang problema. Shoutout pala kay Enrico Aquino. Ayan, nagpapatrabaho po siya. Kay Edmond din, nagpapagawa po siya ng pond ata dito sa may Bitas yata. So, ayun. See you! Alam ko may order kang lechon eh. <laughs> Thank you, thank you sa'yo. At ayun po mga farmer, nakakatuwa naman. Kailangan ng maano to, kailangan ng yung trabaho kahit mapending eh. Pero yung ano po, yung Pagpapatambak kailangan talaga bago magtag-ulan kasi kung hindi patay, maghihintay na naman tayo. Tsaka excited na rin ako ayungin. Sana legit ano. Pero ano naman po eh, makikita naman eh, makikita mo naman yun eh. Galing sa Laguna Lake, mga ayungin na fingerlings. Binebentang 2 piso isang piraso. Kakachat ko lang siya kanya kanina. Sabi niya, sir, meron pa naman siguro. Sabi ko, ba nga bandang May ba meron ka pa? Meron pa naman yan, sir, sabi niya. Kasi yun po muna ang aking pagtutuunan ng ano. Tapos pagka medyo lumaki na po yung mga ayungin natin, kung palarin tayo, di ba? Hindi ko naman po inaano na success, di ba? So trial. Subukan natin. Eh kahit magpakain po ako ng feeds kasi ibebenta ko din naman dito na paksiw, no? Para may ayungin din tayong ano, mapalaki natin ang, 'di ba? Yung magagandang first class talaga. So, pwede nating i-ano diyan, i-offer. Pwede tayo magpakain kasi kahit pa konti-konti magpapakain tayo. So, ayun. Tapos saka yung ulang. Kasi hindi naman po kakainin ng ano eh. Basta wala na hito talaga ang naging ano natin, problema. Kinain po yung mga ulang. Sayang. Sayang po. Tapos sa tilapia, hindi ko alam kay Bebe kasi kung mag-success po ang ayungin, baka mag-ayungin na lang kami. <laughs> Siyempre yung ano eh, yung kasi may market yan eh, sigurado pwede nating ibenta yung ayungin. Baka nga kung mag-success eh, kahit fresh, di ba, pwede ka magbenta. Plus, pwede nating i-alok din sa kainan din po. So, ayun ang mga nakikita kong option. Tapos ito, sabi ni Bebe, pagagandahin daw namin. <laughs> Maghuhukay pa tayo. Hindi, maglo-loan tayo mga farmer. Maglo-loan po kami. So, sabi niya lakasan ng loob. So, yan, maglo-loan po kami. At may bangko na ano, willing. <laughs> Ayun. So, ayun po, paplanuhin ng maigi kung ano yung pwede. Kasi sabi ko nga na andito na rin naman, bakit hindi pa, di ba? So, konti-konti lang. At least may goal every ano, every year. <laughs> Ito hindi natamaan. Ito magandang pagkakadali oh. Mukhang dalawang timpla ito, mga farmer, o tatlong timpla. So yung timplang una ay ayon, o mas matapang na timpla. Ito yung medyo matabang na timpla. Pero mukhang mamamatay naman.
At ako'y nagluluto ng lumpia, mga Kafarmer. Ayan, isa sa mga ano natin. Ako, success po yung lumpiang isda. Gusto ko nga i-ano ng pangalan eh. Ano kaya magandang pangalan? Lumfish? <laughs> Isip ako kanina habang nagda-drive ng motor. Lumfish ba o siyang fish? Di ko maano, sabi ko para may kakaiba naman. Pero lumpiang isda po ang ating i ano. So pwede na po kayong mag-order platter para naman at least alam ko po ipiprepare. Kanina nag-prepare ako dalawang kalahati, 1 kilo kalahati. Ako lang mag-isa, tiniis ako ni Bebe. Oh, yan, balot, timpla, hiwa nung sibuyas. Yan mga Kafarmer, carrots. Ayun po, ang ganda ng ano oh. May ano pa dito oh. Mais. Alam niyo kung saan galing yung mais na yan? <laughs> Sa feeds. <laughs> Sa feeds po ng kalapati natin. Pagkain. So ayan, magpapakain lang po muna ako. Ah, andyan na ba sila? Ayan, share ko lang. Akyat tayo dito sa taas. Oh, may mga hindi pa pumapasok pero mayroon akong hindi kalapati dyan na dalawa. Walang ano. Naapakan ko kanina kahapon. Bumigay, ayan oh. Yung palochina. Ano pala? Rumurupok talaga oh. Ayan oh. So ano kaya magandang gawin dyan? Kahoy pa rin po kasi talaga. Papalitan na lang siguro. Kasi syempre landing board, pero normally kasi dito din nagla-landing eh. <laughs> Dito din po nagla-landing. Kaya lang, ayun nga, dapat wala pong nakikita. Ayun lang ang observation ko ah. Ayan. Full moon. Ayan. Patay na naman tayo. Yari na naman ang ano. Sarap dito oh. Hangin. Sarap. Ay, sarap dito magsaranggola. Naku po. Dito pala, pwede pala kaming magsaranggola. Kaya lang. Si Rowan. Magawa nga ako ng saranggola. Yung isang araw, nagsasaranggola siya eh. Nakalimutan na naman nila. Ang sarap ng hangin. Tapos ko lang magpakain. So, confirmed, hindi po na-sprayhan to. So, pwede akong kumuha ng kangkong. Na napakagagandang kangkong. Ay, ang tataba. Siyempre, mataba yung lupa.
Ay, tuloy ko yung aking niluluto. Walang kamatayang palabok nga naman ang handa. <laughs> At ang paboritong manok, Pampangas lechon manok.
Di ano.
Upo ka na, mother.
Ito naman.
May pa-pizza. Lumpia. Oh, good.
Good, yeah, fish.
<laughs> Ayan, binababa nila yung ano, madilim. Kikita.
Saan yan ilalagay?
Ito yung mga kahoy. Ayan, oh.
Papa, saan yan ilalagay?
Hmm?
Oh, saan yan ilalagay?
Dito.
Ha?
Dito.
Dito?
Oo. Ayan na mga Kafarmer, dumating na yung truck. Pinipilit nila ang ano. Sabi ko hindi kakayanin eh. Pinipilit nilang eh, pasok kasi medyo mabigat din yung karga. Sabi ko alanganin eh. Ayaw nilang maniwala sa akin. Pero kaya naman siguro kung pipilitin. Maniobra pa. Dapat yan saktong-sakto dito.
Eh! Pa! Eh! Isa pa! Isa pa, isa pa!
Hindi kaya.
Isang gilid pa!
Nahirapan.
Eh! Eh! Tira! Pasok! Eh! Eh! Up! Isa pa! Isa pa! Up!
Kaya. Kaya.
Sakto na yan! Sakto na yan! Isang ahon lang! Isang ahon na kaliwa!
Kabig!
Hinaan mo itong ano! Kaliwa, kaliwa, kaliwa! Eh, kuha! Eh, kaliwa, kuha na! Up!
Op! Isa pa.
Last na, last! Last na, last! Up! Yan, sige, tara! Up! Atras! Diretso lang muna, diretso lang! Diretso lang, diretso! Diretso lang muna, sige, diretso! Sige, diretso! Sige!
Kuha na.
Sige, diretso na!
Kuhang kuha.
Sige, kuha na! Pasok! Pasok! Sige, pasok! Sige, pasok po! Sige, pasok! Sige! Sige, diretso, pasok na! Sige, maluwag na, maluwag!
Galing, galing. <laughs>
Sige! Pasok na! Sige, diretso gulong! Sige, diretso lang, diretso pa! Diretso pa! Diretso, pasok na! Sige, diretso na gulong!
Okay! Tira!
Okay, diretso gulong, diretso gulong.
Okay, diretso na!
Oo, saya. <laughs> Kain muna kayo.
Okay, diretso.
Laki niya!
Okay, diretso na, diretso, diretso.
Pa!
Ha?
Ano ba yun?
Surprise!
Surprise yan.
It's horses. It's horses. Camels, horses, bears.
Pasok, pasok!
It's a zoo.
Dito na.
Papa is going to making a zoo.
<laughs>
Okay, diretso lang, diretso.
Okay, okay lang yan. Tamaan niyo yung mangga. No problem.
Ay, kanan pala yun.
Sige.
Kanan! Sige, kanan!
Okay, diretso lang.
Okay lang yan. Yan, dito.
Sige, kanan!
Okay.
Sige! Kaliwa puwet! Kaliwa puwet!
Kanan mo, pakanan mo dito.
Ay, kanan pala!
Kanan, kanan, puwet, kanan, kanan.
Kanan puwet! Para sumentro sa may bato, sa may lupa. Sige, kanan puwet!
Okay, diretso lang.
Sige!
Bawi, bawi.
Kanan puwet!
Okay.
Sige!
Diba?
Sige!
Okay.
Up! Tama na ba? Yeah, okay na.
Kalto mo, kalto.
Ayun.
Para hindi natin mabagsak yung ano ba?
Yan mga kapam, hindi ko napakita. Bukas ko na papakita yung ano, yung mga binaba nila, madilim. Kape muna sila. Kain naman bago mag ano, baba. Kain na muna sila. Saktong sakto, naparami yung handa namin. <laughs> Ay, ang bigat pala ng bato. Ngayon, palaisipan kung paano i-move namin from here to ano, kung saan man puntahin dito sa ilagay dito sa ano, sa loob ng farm lang. Pero parang mahirap po i-move. Napakabibigat. Kahit yung mga driftwood. Pero at least nandito na. Saka na pag-isipan. Ayan na. Alis na po sila. 10:45. Ayan, pakita natin yung mga bato. Ayan mga farmer. Oh. Di ko na ano kasi kanina. Lobat itong ating flashlight. Ayan oh, nakarating na dito ha. Kita nyo naman. Oh, sinama pa yung ayan. Ito na yon. Tapos ayan. Ayun yung coral. May halaman. Ito yung malaki din yung kulay pula mga farmer. Tapos ito, ang bibigat. Paano kaya yan iaano? Ayan. Oh. So, ayan. Tapos ayun yung itim. Kamagongis. Oh. Diba? Ayan na. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.
<laughs> Hirapan din sila lumabas, oh.